Hello guys! For today's video ay ipapasilip ko muna sa inyo kung gaano kapangit ang aming bahay. Naisipan ko pala mag-vlog kahit short time lang para maipasilip ko sa inyo kung gaano kapangit ang bahay namin. Napakahirap talaga kasi gumawa ng content. Ay, wala akong maiisip. Hindi ko kasi alam kung bakit parang hindi nire-recommend ni YouTube yung mga video ko. Palagi na lang zero views. Kaya ngayon ay naisipan ko muna gumawa ng original video at baka sakaling mai-recommend ako ni YouTube. Kaya ngayon ay naisipan ko muna mag-vlog kahit short time. May ipapasilip pala ako sa inyo guys na bayabas na napakadaming bunga. Lalabas muna ako at pupunta ako sa likod ng bahay namin. Ay naku, napakarami na naman basura. Kakatapos ko palang magwalis kanina.